Ano kaya ang nasa isip ng lalaking ito? Sa isang video na na-post sa LiveLeak ng user Artimo itong Martes, ang lalaki ay makikitang umiihi sa gitna ng isang New York City subway car. Malabo ang detalye ng insidente, pero dito sa Tomo News, gusto naming paniwalaan na hindi masama ang intensyon ng lalaking ito. Baka naman kasi may malapit nang mamatay sa uhaw sa loob ng subway at tinulungan siya ng lalaki sa pagbigay ng ihi. Baka sleepwalker itong lalaki. At habang siya ay umiihi sa loob ng subway, nananaginip lamang siya na siya ay umiihi sa banyo. Malay natin, baka ang lalaki ay isang empleyado ng LiveLeak mismo at ito ang kanyang viral marketing campaign. Kayo, may iba pa ba kayong naisip na paliwanag? Paki-share na lang sa comments.